Hi guys! Panibagong araw, panibagong aral naman ang ating matutunan. Ngayon, sabayan niyo akong tuklasin natin ang pamumuhay at kultura sa Asuncion. Ang Asuncion ay kilala bilang isa sa pinakamayaman pagdating sa pag-aani ng palay. Isa ito sa pinagkikitaan ng mga tao doon. Isa rin sa pinagkikitaan nila ay ang puno ng lemon o tinatawag na bading. Binebenta ito sa halagang bente kada isa. Ang Asuncion ay kilala rin sa pagsasaulog sa araw ng Asuncion. Tampok dito ang iba't ibang kaganapan na kung saan nakapagbibigay ng saya sa mga tao. Tampok rin dito ay ang pagsasayaw ng mga katutubong Mandaya sa kanilang ethnic dance. Narito din ang DepEd Night. Binigyang buhay rin ng L G B T Q ang kanilang magagandang kasuotan. Dinaraos rin dito ang pagpe-perform ng mga taga-Asuncion National High School ang Sinawog Festival. Yan lamang sa araw na ito, naway nakapulot kayo ng kaunting kaalaman tungkol sa pamumuhay at kultura sa Asuncion.